Kamot og kinahanglan kamot. I-edit ra mo na.
Asa mo itong isda soon?
Ha?
Parang prito na iba.
Ang tanan.
Ano, ay.
Alo.
Ah, pwede. Dito lang ko sa kuan dito.
Asukal.
Hmm? Ato lang dito.
Ay.
Kada rin tayo.
Dinhi lang. Pero ng kasirola eh. Saan yung kaldero sabi?
Dalawa.
Yung kaldero.
Gabi. Ako na lang.
Andyan lang yun.
Matungay.
Uy, may ilaw pala. Pwede naman yung mga ano, kaldero.
<laughs> Karon ra.
Na.
Kala ko walang ilaw.
Mga unang dami di ma agwa.
Ano isda niya, no? Hindi, pitsil nga.
Dad, anong gagawin dito?
Dagidaman ako sa bukid ug balik ko eh.
Eh,
Kata usaon na na.
Oo.
Unya na na. Ito masabaw man ni, di ba? Ito ba?
ano ba talaga? May sabaw na. Isugba na. Ay, ito, susugba mo pa. Uy, daghan man.
Traditional na nilupak.
Di na.
Lusog.
Ano ba talaga?
Ikaw na na. Let, ay let.
Ha?
Ikaw na magnan.
Oo,
Bubo.
Ah, yan na, yung lalagyan ng
ano man. Sakto.
Hinahina lang.
buto-buto.
Tanawa,
Mulugpot naman na.
Ha?
tingnan mo tayo ba, parang
Mulugpot. Tapos day.
Oo, tanawa tiyo. To ang nauna.
Hinay-hinay na lagi kay mulugpot man.
Ano na.
Ayan.
Ito, hindi ko nakapalit pa ng butter Christian eh.
Aw. Kumao man di Christian mo luto no kay pang
Eh, doon ka restaurant ng Sudan yan eh.
Okay.
Sabi ko na
Pansit ka ka.
Ha?
Pansit ka ka.
Bukas gawas yun.
Oo.
Wala maliit.
Gipaong din ini mo?
Wa, continue ra.
Aw.
Pero pwede na.
Okay na yan. Painit natin.
Ang nilupak ko malaman.
Kuan man eh.
Tuyo, tuyo si Pinoy.
Uy, isang pick. Ay, naku, nailagay na yung brown.
Puro ba nila nakasalang yung kaldero na eh.
Yo, sabaw. Marinated.
Okay.
Yari ka sa akin. Para papakita kita.
Kung tayo kaldero na kay kaya ba't hindi? Hindi.
Saging ang nilupak ko na Naman.
Wa ko ka ideya ani nga pwede man inani di ay butang ag lubi.
Ah, dili na tayo butang ang linupak.
Sa maglusok man sa una, asin ra may butang namo.
Mao ba?
Sakto naman.
Pwede man lubian di ay naasukaran.
Lami oy nilupak.
Wa mi ka ideya ani sa una, sige lusak sa una dito bay.
Maglusak mo?
Di!
Dito ba sa ang mama.
Kuha ko ng ano?
Maglusak jud mo.
Lusak pero kuan ra, lubi ra aw, lubi ka nang asin ra ibutang.
Asin. Aw.
Oo.
Kaya wa mi ka ideya nga pwede lubi og asukal.
Sa lupak long? <laughs> Ah.
Wa mi kibaw ani nga pwede lubian asukaran. Asin ra mong ibutang.
Oo. Kay parat man, ay gamay lang parat.
Gamay ra man pud kani mo lami ni siya kay lubi man og asukal.
Ay, pampalasa lang gamay.
Ah, kung sa bagay.
Karon pa ko ka kuan.
Oh.
Ka ideya nga pwede day lubi asukal.
Dito na tayo butang to para kuan. Di mayabo.
Ay, dako-dako na tiya, dapay daghan.
Dagan pa?
Oh, mangingana po na kadaghan na.
Ah, okay.
Awa na daw ito dito. Wala niya ito. Luto mo niya daw na. Awa naman ko yung nasa ako.
Ayan, mga busy. Mga busy-busyhan sa paghanda ng
Ini. Ha?
Kansi.
birthday ni Daddy.
Dapat ito ah.
Naglupak. Naglupak si Inday.
Kanya-kanyang
Hindi na isa.
Inday Betbet, ang
kanya-kanyang ano, <laughs>
Ay, tuwa.
kanyang darling na si Joseph.
trabaho.
Mamatay ka dito.
<laughs> Daghan man, oh.
Sige, mamaya na, mamaya, mamaya. Pahinga ka muna.
Very, very good talaga si Daddy.
Ah, okay na ni.
Yan yung isang kaldero, eh.
Naghanda ng mga ano, niluluto.
Ha? Di bang sa akong kamera kay.
Eh, ilagay na lang ito sa ano, para ito na lang tuwaan.
Yes, sir.
Ayan, ganyan lang paglupak ng saging mga kaking.
Tata Roland. Kasama namin.
Niyog at asukal.
Hello, pista na dito ngayon.
Piyesta ni Daddy.
Ayan, birthday ng tiyuhin ng aking asawa.
Si Daddy. Oh. Ay, kuwan man.
Fiesta.
Ano na?
Tanghali na, di pa nakaluto. Sugba na, eh, meron ka na sugbang isda eh. Kanang kuwan.
Steady lang. Ug dugay.
Ano? Gawin natin special yan.
Pangkalit twist.
Gawin natin sweet and sour.
Itong bangus. Ay, hindi bangus to.
Kadaghan pa ana.
Kadali na, dali na.
Ano? Di, prito ba yon?
Tapos kaon pod kay video, kaon ba video.
Prito. Hindi na, ito na lang. Huwag na yung maliliit.
Kadaghan pa ana.
Yan na lang at saka yun.
Ano gagawin mo dyan?
I-rep ko na lang.
Kadaghan pa ana.
Yan.
Di pa.
Dami na. Ay, ang dami pa dyan.
Ano, narinig mo na?
May ipit. Meron ipit. Mamari ko lang ito nakadinan. Yung manok, isama ko na rin doon. Prito tsaka ito. Sige.
Ito na ang nilopak.
Wala dyan.
Yan, dalawang nilopak.
Ay, ilagay na sa lalagyan yan. Ah, sa dahon saging.
Oo.
Dahon saging yan.
Sarap yun.
Ang kanin may para sa bayan mo.
Kahit sa plastic lang, kahit may dahon saging.
Ang ano dahil?
Pag dahon saging.
Nilopak tiya.
Ah, okay.
Asa na?
Dahon saging.
Asa na?
Di ba pag sa akin?
Nung day ko ang butangan lang.
Wala pa. Paghihiwa pa lang din ako.
Oo.
Ah,